Welcome to this channel. Ating kikilalanin ang buhay ng ilang mga natatanging banal at bakit sila kinilala ng simbahan. Kasama din ang mga kwentong mahirap maintindihan ng ordinaryong kaisipan, subalit nangyari sa mga ordinaryong tao sa iba't ibang kapanahunan. Hindi lamang sila, tayo din po ay may kakayahan na maging katulad din nila, with the grace of God. Ating alamin ang kasaysayan ni San Pedro Calungsod, ang kanyang buhay at kamatayan bilang isang martir ng pananampalataya. Siya ang ikalawang santong Filipino. Kahit na pinagtatalunan ang araw at lugar ng kapanganakan ni Pedro, may mga pag-aaral ng kasaysayan ang nagsasabing si Pedro ay ipinanganak sa Ginatilan, Cebu noong ika-21 ng Hulyo 1654. Tatlong probinsya ang umaangkin na pinagmulan ni Pedro. Ang mga ito ay Cebu, Iloilo at Bohol. Siguradong siya ay mula sa rehiyon ng Visaya dahil ito ang nakita sa mga dokumento sang-ayon sa pagsasaliksik. Ang tatlong probinsyang ito ay sumasakop sa Diocese ng Cebu noong kapanahunan ni Pedro. Ayon sa Parish Pastoral Council ng Ginatalan, Cebu, may talaan sila noong mid-1600 na may tatlong magkakapatid na lalaking Calungsod. Ang mga ito ay sina Valerio, Casimiro at Pablo. Naghiwalay ang magkakapatid. Si Valerio ay pumunta sa Iloilo. Si Casimiro ay pumunta sa Bohol. Si Pablo ay naiwan sa Cebu na sinasabing siya ang ama ni Pedro. Sa Cebu nakuha ni Pedro ang kanyang pangunahing edukasyon sa boarding school ng mga paring Heswita. Nahasa siya sa pag-aaral ng katekismo at pagsasalita ng Espanyol. Dito unti-unting minahal ni Pedro ang simbahan, sakramento at pananampalataya. Masaya niyang ibinabahagi sa iba kung anuman ang natututunan niya tungkol sa Panginoong Hesukristo. Pinagbuti din ni Pedro ang iba't ibang kasanayan o gawain na kinakailangan niya sa pagiging misyonaryo tulad ng pagpipinta, pagkanta, pagsasayaw at pagkakarpintero. Noong ika-16 ng Hunyo 1868, si Padre Luis de San Vitores ay nakatanggap ng bagong misyon mula sa Espanya na siya ay pupunta sa kanlurang Pasifiko, sa Islas de las Ladrones na ngayon ay tinatawag ng Marianas Island o Saipan. Kasama ni Padre Luis ang ilang paring Heswita at 17 kabataan at isa na doon si Pedro. Si Pedro ay 14 na taong gulang lamang noon.
Nang tumagal ang mga misyonaryo ay binago ang pangalan ng Islas de las Ladrones. Ginawang Mariana Island sa pagbibigay pugay sa kanilang debosyon sa Mahal na Inang Birhen at sa Reyna ng Espanya na tumutulong sa misyong ito na si Maria Ana. Ang nagbibigay sigla sa kanilang misyon sa kabila ng mga dinaranas na hirap ay ang laging pagsasagawa ng misa at sakramento at ang tiwala sa Mahal na Inang Birhen na sila ay gagabayan nito. Matatagpuan sa isla ang tribo ng Chamorro. Mahirap ang pamumuhay ng mga tao doon. Hindi sapat ang mga pagkain sa kadahilan ng madalas ang ulan at bagyo. Idagdag pa na mahirap daanan ang mga lugar, malalawak ang kagubatan at maraming mababangis na hayop. Dahil ganoon nga ang lugar, madalas na nahuhuli ang pagpapadala ng mga pangangailangan ng grupo. Kahit hirap ang pamumuhay sa isla, hindi ito naging hadlang upang maipakilala nila ang Panginoon sa mga katutubo sa pamamagitan ng pagtuturo ng katekismo, pagmimisa, kumpisal at pagbibinyag. Sa katunayan, sa maikling panahon na binyagan nila ang mahigit 3,000 katao, bata o matanda. Napamahal sila sa mga katutubo. Sa mga supplies na nakakarating sa kanila, natutulungan din nila ang mga ito sa kakulangan sa pagkain. Isang araw nagkagulo sa lugar sa kadahilan ng namatay ang dalawang batang Chamorro matapos mabinyagan. May isang negosyanteng Tsino na naunang nakarating doon at sinasabing ito ay ipinatapon mula sa Pilipinas dahil may nagawang anomalya. Siya ay si Choco. Nagkaroon siya ng inggit at isang banta ang mga misyonaryo sa kanya. Kinasapakat niya ang isang katutubo na isang manggagamot doon na gumagamit din ng mahika upang ipakalat nila ang isang kasinungalingan. Sinabi nila na ang tubig na ginamit ng mga dayo sa pagbibinyag sa dalawang batang namatay ay may halong lason. Natakot ang karamihan. Napagpasiyahan nila na tumiwalag na lang sa pagiging Kristiyano. Natuwa si Choco dahil wala nang kakampi ang mga misyonero at babalik na ang pagkiling ng mga ito sa kanya. Ika-2 ng Abril 1672 ang hindi malilimutang pangyayari. Sabado ng umaga iyon, naglakbay sina Padre Diego at Pedro papunta sa karatig isla ng Tumunguang. Nabalitaan nila na may bagong silang na sanggol. Humanda sila sa pagpunta sa bahay dahil ang ina daw ay isang Kristiyano at gustong mabinyagan ang sanggol. Ang asawa ng ginang ay ang puno ng tribo na si Matapang. Si Matapang ay sinasabing isa sa tumiwalag sa pagiging Kristiyano nang mamatay ang dalawang bata.
Sang-ayon man ang ina ng sanggol, humingi din sila ng permiso sa ama na si Matapang. Hindi ito pumayag at nagalit. Pinuntahan niya ang isang kaibigan at hinimok na patayin nila ang dalawa. Ang kaibigan niyang ito ay si Iraw na hindi Kristiyano. Sinabi ni Iraw na mababait naman ang mga misyonero at tumutulong sa mga nagugutom nilang kalahi. Lalong nagalit si Matapang at sinabihang duwag si Iraw. Sumagot ito na hindi siya duwag. Ang sabi ni Matapang, kung hindi ka duwag dalhin mo sa akin ang ulo ng mga misyonaryo. Sa kabilang dako, habang wala pa sa kanilang kubo si Matapang, sinamantala ni Padre Diego at Pedro na mabinyagan na ang sanggol tutal may pahintulot naman ang ina nito. Nang malaman ni Matapang ang naganap, nagalit ito, nagsisigaw at nagwala. Hinagisan ni Matapang ng sibat si Pedro, nakailag ito dahil sa pagiging bata pa at tunay na maliksi. Ayon sa mga Chamorro na nandoon at nakakita ng mga pangyayari, kung tutuusin ay pwedeng tumakas na si Pedro at iligtas ang sarili pero hindi niya iniwan si Padre Diego. Sa huli ay tinamaan din siya ng sibat sa dibdib at sumunod na lumusob si Iraw at pinugutan ng ulo si Pedro. Sinasabing nabigyan pa ni Padre Diego ng huling basbas si Pedro bago siya sinunod na patayin. Hinubaran at dinala sa karagatan ang labi ng dalawa. Tinalian ng lubid ang mga paa na may malaking bato at itinapon sa dagat. Hindi na muling nakita ang labi ng dalawang martir. Tinuturing na kamartiran ang ginawa ni Pedro dahil kahit bata pa ay nanaig ang prinsipyo nito, tapat sa pananampalataya, at tapat na serbisyo sa kanyang amang pari na hindi niya iniwan hanggang sa kahuli-hulihan. Makalipas ang isang taon nang sila ay paslangin, inumpisahan ang proseso ng beatipikasyon para sa dalawa. Natigil dahil sa maraming kadahilanan. Noong 1981, nahalungkat ang mga dokumento ng kanilang pagkamartir. Naganap ang beatipikasyon ni Padre Diego Luis de San Vitores noong 1985. Dahil dito ay nagbalik sa alaala ng lahat si Pedro. Inumpisahan noong 1994 ang kampanya para sa beatipikasyon at kanonisasyon naman ni Pedro. Para sa Simbahang Katoliko naganap ang pagkamartir ni Pedro dahil sa pagkamuhi sa pananampalataya o tinatawag na Odium Fidei. Ang Papa Juan Pablo Ikalawa sa kagustuhan niyang makasama ang mga karaniwang tao na mga kabataan mula sa Asya para sa unang beatipikasyon sa selebrasyon ng Great Jubilee sa taong 2000, binigyang pansin niya ang isinusulong na proseso para kay Pedro. Kaya noong Enero 2000, inaprubahan niya ang utos para sa kamartiran nito. Ang araw ng beatipikasyon ay noong ika-5 ng Marso 2000 sa Roma.
Inaprubahan ang proseso para sa kanyang kanonisasyon noong ika-19 ng Disyembre, 2011. Napatunayan na lehitimo ang milagrong nangyari sa isang babae sa Leyte noong ika-26 ng Marso 2003 nang siya ay maideklarang patay na, 2 oras makalipas siyang atakihin sa puso. Nabuhay siyang muli nang ang doktor na tumingin sa kanya ay humingi ng panalangin at tulong sa pangalan ni Beato Pedro Calungsod. Ang kanonisasyon ni Pedro ay naganap noong ika-21 ng Oktubre 2012 sa Roma. Si Cardinal Ricardo Vidal ang arsobispo ng Cebu na siyang pangunahing tauhan sa pagsulong ng kaso ni Pedro ay kasama ng Papa Benedicto ika-16 sa misa para sa kanonisasyon nito. Sinabi niya na sa lahat ng naging santo sa selebrasyon na iyon si Pedro lamang ang walang first-class relic dahil itinapon nga sa dagat ang kanyang bangkay at hindi na natagpuan. Kung kaya bago mangyari ang kanonisasyon ay pumunta ang kardinal sa Guam at nagsaliksik sa naging kaganapan. Nakuha ng kardinal ang itak, bolo or tabak na ginamit sa pagtaga sa ulo ni Pedro. Ito ngayon ay ginagalang at pinangangalagaan bilang second-class relic. Sa homilya ni Papa Benedicto ika-16 sinabi niya na bago namatay si Pedro natanggap nito ang sacrament of absolution mula kay Padre Diego. San Pedro Calungsod, pray for us. San Pedro Calungsod Feast Day is April 2. He is the patron saint of Filipino youth, the Philippines, Guam, Cebuanos, catechists, altar boys, migrants, evangelists. I have fought the good fight, I have run the race to the finish, I have kept the faith. Now crown of holiness awaits me. What profit would there be for one to gain the whole world and forfeit his life? Ang lahat ay grasya, mahirap man maunawaan dahil sa ating mga limitasyon, nawa ang kalooban ng ating puso ay kalooban din niya na dapat masunod. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.